Hello guys, good day. Welcome po ulit sa aking vlog. Ah, medyo ngayon lang po ako nakabalik ulit kasi nga medyo busy ng ilang linggo. Bali dito po ako ngayon sa aking ano, sa aking farm. Dito po ako sa harap ng ano ng Miracle Fruit. Bali yan po yung kanyang bunga. Sa paligid kasi medyo maano na, medyo makapal na yung damo, kaya bumisita ako dito sa aking mga pananim. At saka tinabas po yung mga damo para maganda naman yung tubo ng mga pananim. Bali ito po yung ginawa ko ngayong araw. Nilinis ko yung mga damo sa puno ng niyog. Yung tinanggal ko po yung mga matataas na tatabasin. At siyempre yung mababa ay gamitan ko na lang po ng herbicide. Malapit na kasing magkaroon ng mga bunga yung ibang niyog, kaya mas maigi na linisin yung mga puno. At siyempre meron po akong mga ano, meron pa akong tanim na mangga. Yan po yung mangga. At siyempre po ay meron din po sa bandang itaas. At saka marami pong bunga yung niyog. Kaya lang wala pang nagtatrabaho sa ngayon kasi mura yung presyo. Ganon din po sa abaka. Marami din pong abaka. Kaya lang wala pang mataas na presyo ngayon, kaya pending muna yung ano, yung pagtrabaho ng mga tao kasi nga mababa po yung presyo ng abaka.
Ang niyog na pong ito ay ano, native po na niyog, kaya lang napakaraming bunga kasi nga maraming ano, maraming mga magandang bulok na tinabas ko dati sa ilalim, kaya mataba yung kanyang tubo. Hapon na kasi kaya kailangan ko nang umuwi ng bahay kasi medyo madilim na po dito. At syempre meron din po akong ano, tanim na tubo. Kasi pag ano, pag minsan, pag wala akong baon na kanin, pag hindi po ako nakabaon ng kanin, pag saglit lang po ako dito ay itong tubo po yung kinukuha ko para gamot sa gutom. At syempre ligpit ko muna yung ano, yung mga gamit ko para aakyat na sa taas para umuwi sa bahay. At dito rin po ako kumukuha ng ano, ng pang-inom na tubig. Pag inuuhaw po ako ay dito lang ako pumupunta para uminom ng tubig. Ito po yung tanim kong kakao. At syempre yung hybrid na niyog. At saka meron ding latundan. At syempre ito po yung tanim kong ano, tanim kong papaya ay meron na pong bunga.
At meron din pong bunga yung ano, yung langka sa itaas. Bali, tan tanim po ito dati ng nanay ko. Kung minsan ay dito po ako kumukuha ng bunga, bunga ng langka para gulayin. At next week po ay ito yung trabahuhin ko. Bali, mag-spray po ako ng ano, ng herbicide kasi nga makapal na po yung damo sa aking kalamansian dito sa bandang ibaba. Kailangan na talaga ano, linisin yung puno para magkaroon po ng bunga pag inisprayhan ko po ng pampabulaklak. Meron po akong tanim na tanglad. At ito po yung ano, yung pinakamalaki kong kalamansian dito sa ano, bandang ibaba. Kailangan na talaga gamitan ng herbicide yung mga damo para po mamatay at malinis yung puno ng aking mga pananim. Bali, marami po yung tanim kong kalamansi dito sa ano, bandang ibaba. Kaya lang ay medyo masukal na yung damo. Kaya yung iba ay na, na ano na, na tabunan. Dahil sa yung ibang portion po ay makapal na yung mga damo.
Yan po yung mga niyog. Nagkaroon na po ng bunga yung iba. Kasi nga ay dati po ay palagi kong nililinis dito yung ilalim. Ito hybrid din po ito na niyog. Kailangan talaga dito ay isprayhan ng ano ng pam, pamatay insecticide para maganda yung puno, yung tubo ng niyog at saka maging healthy po yung dahon. Ito naman po yung mga abaka. Yung iba na bubulok na. Ito ay epekto ng mababang presyo. Kaya walang nagtatrabaho. Dito na po ako sa bandang ibaba. Medyo madilim na sa ilalim. At dito po sa bandang ibaba, kung makikita niyo po ay maraming ano, dahon ng ampalaya, yung native na ampalaya, yung sampalya. Yan po. Libre po yung gulay pag halimbawa na magluto ng gulay. <clears throat> Huh. Hiningal po ako sa kakaakyat galing ibaba.
Ito guys, so mayroong, mayroong bunga at saka mayroon naman pong mga maliliit na bunga. At pag umano, pag maganda na yung panahon, ako po ay mag-i-spray ng ano, pampabulaklak para po magkaroon ulit ng panibagong bulaklak at magkaroon ng maraming bunga. Mabasa kasi yung ano lupa dahil palaging umuulan. Yung hiyang kasi ng kalamansi ay yung ano, yung maaraw, yung mainit talaga yung panahon. Kasi pag palaging umuulan ay nagkaroon po ng ano, kulay dilaw yung dahon dahil sa epekto ng ulan. Ito mayroon ding bunga. Hanggang doon po ito sa ano, bandang ibaba. Tsaka mayroon din po sa ano, bandang kabila. At ito mayroon pong ano, mayroong hinog. Ito guys, mayroon din pong ano, mayroon ding bunga. Ito yung bunga.
Yung paraan ko po kasi pag steady na mataba yung tanim kong kalamansi ay tinatambakan ko ng mga patay na damo sa ilalim, kagaya ng ano, ng dahon ng saging. At <clears throat> siyempre binubunutan ko rin ng mga ano, ng damo para malusog yung tubo ng aking kalamansi. At sa bandang ibaba po ay yan po yung tanim kong kapaya, kapaya or papaya sa Tagalog. At saka mayroon din pong maraming pahabol na bunga sa itaas. Kasi nga nitong nakaraang buwan ay nilinis ko yung puno. Tinanggal ko yung mga damo. Tinabas ko para maganda yung tubo ng aking tanim na niyog at papaya. So hanggang dito lang muna guys. Kasi nga hapon na, medyo madilim na. At ako ay uuwi na ng bahay para po mag ano, para magpahinga. Bye bye.